Ayan guys, ay uh, mega love shoutout sa inyo lahat. Napanood natin yung uh, sa panga paggawa ng uh, ginamos dyan sa Guimaras. Ayan. So, uh, inaapakan niya yun, uh, yun, nakita natin, inaap- gamit yung paa, inaapakan. Then, dito naman may makikita tayong uh, dito sa mga Indiano. Ayan, linulublob yung kamay niya. Tapos, ayan, pila-pila sila. Ayan, oh. Yan yung pagkain nila, ayan. Okay. So, bakit ko siya pinapanood sa inyo lahat na sa Pilipinas, gamit ang paa, minimekos-mekos. Sa Indiano, gamit ang kamay, minekos-mekos na ninsan. Ay, uh, todo bash, bash, bash tayo sa mga Indiano, ano? Kahit hindi naman natin na natikman or kinakain ng kanilang mga minekos-mekos. Samantalang tayo, ay ito yung lumabas about sa bagoong na sa Guimaras, ano, na kinover ng uh, I Wonder, di ba? So na-discover yung mga hindi pa nakakaalam, ito yung processing nga ng uh, paggawa ng uh, ng ginamos, ano? Iulit natin, iulitin natin para sa mga hindi pa nakapanood. Asan na siya? Ayan, ito, ito, ito. Ito. Inaapak-apakan, ayan, oh, ayan. Gamit ang paa. Okay, um, bago tayo magbigay uh, ng panan ng uh, bago ako magbigay ng opinion or sagot, muna kayo dyan sa baba. Baka sakali may manalo, ano. One word Tagalog about sa mekos-mekos. Ayan. Or sa ano lang, kasi ang talagang uh, reason why is yung dito sa dito tayo mag-concentrate sa sa title dito sa one ay uh, ginamos. One word Tagalog about sa ginamos. Ginamos. Pag-apak at pagkuskus ng paa, secret technique daw sa pinakamalaking ginamos o bagoong ng Guimaras. Ibahin nyo raw ang paraan ng paggawa ng taga-Guimaras ng kanilang pinakamag, pinagmamalaking bagoong dahil imbis na makina o kamay, paa ang gamit nila sa paggawa nito. Ang madiinan daw kasi sa pag-apak nito ang mas nakapagbibigay ng Nakapagbibigay nito ng, ito ng lasa. Wow, malasang malasa sa pamamagitan ng <laughs> mekos-mekos ng paa. Okay? Within five minutes, sana may manalo. Ano? Bago ako magbigay ng aking uh, opinion. Ayan, opinion. Magbasa tayo, guys. Magbasa tayo ng mga comment. At least hindi kinamay. <laughs> Sabi niya. Ito pa yung mga comment, ah. Hindi kinamay. Babuyan na lang sana, di yung apakan pa. Pero kung dyan sila masaya at comfortable na, hala, mauulam naman, ma- mauulam na lang ako. Uod ng nyug. Masarap pa yun at nasa loob ng nyug. Sabi ni Antonia. Okay, yaya. Ito po yung isa, oh, traditional po na paggawa ng alamang. Ayan. Sabi ni uh, Adrian, yan daw yung traditional na paggawa ng, uh, ng alamang. Okay? So, uh, sira, ayan. Kaya nga, di na talaga ako nakain ng bagong bagong at ginamos dekada na dahil tama nga hinala ko, madumi yak, buti na lang, sabi ni Nori. Nori Zamora. Wow, healthy. Healthy ka naman yan, sabi nung isa. At least di na ako nakain ng pagkain na pag-apakan. Favorite ko pala yan. Yan, na, nagkakaroon ng discussion doon. Oh. Sa alat niya, halos walang bakterya na mabubuhay. Safe siya. Ang contaminants na lang ang problema. Contaminants lang ang problema. Kahit na, kita nyo naman. Yan pa paano ginawa, pwede naman siguro kahoy gamitin dyan. Sobra nakakasuka, mabango pag inamoy ko, pero naalala ko paano ginawa. Ayan. Sabi ni Nori, I think at this spot is the secret ingredients to fermentation, Lola. Bagoong, na, bagoong Pangasinan ang the best. Nag-promote, oh, si Yak na Imas. Yak, Jack na Imas. Kung na ni Jack na Imas ito. Jack na Imas, kung na. Bagoong Pangasinan ang the best. Gawang Ilocano, kung na. Opo, masarap ang bagoong doon. Paborito ko pa naman yun sa kabagoong nila, the best. Ayan, opo. Kami ang gumagawa, nilalagyan ng asin, hinahalo. Pero di po gamit ang paa, nilalagay sa malaking banga, tapos sasaradu, sasaraduhan saka lang bubuksan after three months. Ang sarap, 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 sarap mang, sarap sa mangga, napakalayo lang po na pagkabagoong ako. Ayan. <clears throat> Okay. Uh, now it's uh, GCash one thousand five hundred. Sana may nanalo. So stop na guys. Almost six minutes na pala, no? Okay, ang dito na tayo sa bonus round. Bonus round. Ha, nangati yung lalamunan ko. Ah. So uminom ng tubig. Wait lang. <coughs> Teka, no. Excuse me po. Okay? Bonus round guys, meron tong kon ah. Meron tong uh, wait letter.
Ayan. With letter N A. Ito po, oh, with letter N at saka A, sana may nanalo. Dito tayo sa bonus round. Only ang manalo, maximum five hundred, maximum of five people ang mananalo. So, since nandito na tayo sa bonus round, ang uh, aking uh, masasabi ay uh, na-expose dito, ano? Na-expose na sa akala na, sabi ng iba, ngayon lang nila nalaman na, na, na ganun pala, talagang inaapakan, ano. Yan daw yung uh, yan daw yung pana yung sekreto. So magbasa muna tayo bago ako magbigay ng, basta yun yung clue, ah, with letter N A, ano. Wag na wag ka gagawa ng sausawan na yan, ha. Ayan. Tinag niya. Matagal na yan, ganyan process nila, bata pa ako, alam ko yan. Baka ngayon, ngayon naman nag-upgrade na rin sila sa pagdurog ng mga maliliit na hipon. Baka sa kilikili na, hindi na sa paa. <laughs> Nag-upgrade sa hindi na daw sa, sa paa, sa kilikili na. Ayan. Hahay, nako. Makareact tayo sa India na kinakamay natin. Ayan, sa atin nga paa, ha, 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 ha. Mas malala pa sa mekos-mekos ni Insan to, sabi ni Thor. Diyos ko naman, pwede namang magbuta o lagyan ng plastic. O kahit ano pang paraan para di sumama ang tibak sa paa. Mas delikado ang plastic, mas okay na walang halong chemical, puro natural. O, diba? Mekos-mekos version. <laughs> Mekos-mekos Pinoy version. So, it's either ang ating pinapahula na ay mekos-mekos, no? Pero, concentrate tayo sa kunak, sa ginamos. Ginamos or bagoong. Bagoong sa Ilocano, sa amin, bagoong. Okay? Huwag kayo mandiri niyan, favorite niyang sausawan ng mangga. Sabi ni Ram. Tama na, tama nga yung kuko ng nakuha ko sa bagoong. One time kuko nga talaga yon. Oh. Sabi ni Kon, oh. Ito yung comment niya. Ni Armisita, ayan. Ito po comment niya. Tama nga yung kuko na nakuha sa bagoong, one time kuko nga talaga. Ayan. Um, may alam ako niyan dati nakabuta na picturean siya sa T V, isang bangka gamit niya. Ganyan talaga, hindi lang sa Guimaras pero hindi di Ganyan nakaperbot. Mag-comment nga dito mga taga Iloilo, yung mga taga North Side kasi sa amin hindi inapakan. Binabayo po yan. Kami nga tagagawa niyan ng ginamos, hindi po yan inapakan. Kaya isang mga ganitong klaseng tagagawa ng ginamos, mga pama- mapanira kayo ng negosyo ng iba. Gawin nyo lang sa lugar namin, tignan ko lang kung may bibili sa inyo. Ito yung comment niya ang haba. Ito sana yung gusto ko i-comment. Bakit? Kasi in-expose sa T V, guys. In-expose niya sa kana, sa social media, no? Bakit uh, yun yung comment, yun yung, yung sa yung punto ko, ano? Hindi nyo ba alam na kuna, mapanira, hindi naman sa kana, ang um, uh, sa pag-iinarte or ano, maraming sa panahon ngayon, i-accept na natin na ang maraming talagang mga Pilipino ang maarte na. Then, uh, tignan nyo nga yung sa, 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 sa India, di ba, yung minekos-mekos na gano'n. Ang daming tumatawang mga Pilipino. So ngayon, nako na tayo, parang uh, nag-backfire yung mga ginagawa natin sa ibang lahi. Mismo mga, yun nga, yung paggawa ng yun, ginamos ano, gamit ang paa. Wala naman po sa akin kasi walang problema kasi hindi ako maarte sa, sa food. Ang problema, yung small businesses, ah, yung mga kwan, yung mga mga nagtitinda, yung mga maliliit, maliliit na store na may uh, nagtitinda na ganyan. Sila yung apektado kasi nga, paano nga eh, paano na yung kanilang, kunwari kabuhayan nila yan. Tapos napanood nila to, itong inapak-apakan. So, yun may problema tayo doon na guys, ah. Kasi nga, dapat, um, bago sana inisip na i-cover yun, i-expose sa T V o ano, inisip nila yung epekto, epekto, ano, laking, ang laking kawalan sa mga kana, sa mga small entrepreneurs na nagbebenta ng ginamos ang yung nangyari, ano. Yan ang masarap katas ng paa na kulay puti. So sana may nanalo guys. Okay, ang aking sagot ay bigay ko na.
红牛，
Mamaya.
红牛。
Bigay ko na kasi na eight o'clock na dito. Nandito na yung kasama ko. Sige, magbasa pa tayo. Swabe ang alipungan niyan sama sa katas. Masarap talaga ang lasang bagoong pa rin. Kaya nga masarap yung ginamos kasi lasang kalyo ko. Plus pawis. Diyos ko po, buti na lang di ako kumain. Ayan. Ayaw ko na mas. Ayaw nyo na sa may ketchup. <laughs> Sa may ketchup, eh di bahala kayo.
哎，师傅，等一下，等一下，快点，快点！哎呀，他妈的要走车了。
Mamadali yung customer. Bye.
Ay, naiwan na siya ng bus. Ha, mandar na yung bus. Kung alam ko lang noon bata ako, ganyan palang paggawa. Ibigay natin sa India ang mekos-mekos. Okay, uh, magbasa pa tayo. Asan yung mga ibang uh, mga comment. Sira na ang pangkabuhayan ng mga taga-Guimaras. Samantalang, ayan o, kumikita ng ganyang content, well, masamang, mas maraming makakaalam sa proseso, mas maraming aware. Ayan. Ay, hindi naman po kami ganyan gumawa ng alamang taga-Guimaras ang asawa ko, pero never kami kumain ng pagkain na tatapakan mo na, sabi ni Mix Up. Pumayag naman siguro taga-Guimaras dyan at isa pa, di mabuting kabuhayan yan kung marumi o. O hindi, transparent. Ikaw gusto mo kumain ng ganyan? Mm. Pumayag ang lalaki dahil may abot. Ah. Pero naging makasarili ang lalaki siguro dahil din niya inisip ng kapwa niya small business. E masisira, mababatikos kahit paayusin nila ang tamang proseso sa malinis na paraan. E, wala nang tatangkilik dahil isa isa na isa publiko ang content. Yung pag-content yung, yan o, kumita. Guys, yan na yung aking, aking pana. Ito yung punto ni Randy. Yan sana yung aking punto, ano. Yan din yung punto ko, ah. Eh, sa publiko na yan, oh. Di ba? Kapwa small business ang masisira, mababatikos, di ba? Kung makabatikos tayo sa mga taga-India, wagas. Mekos-mekos na yan, in, um, insan. Ngayon, ngayon naman lumabas to. So, wala tayong pinagkaiba. <laughs> Joke lang. Basta bahala kayo, guys. So, ito na, ibigay ko na yung sagot. With letter N A, sana may nanalo. Madali lang naman yung sagot. With letter N A. Okay. Ang tamang sagot ay uh, stop na ah. fifteen minutes na, okay? Stop na po, stop na po. Ang tamang sagot ay pangunahin. Ayan. Pangunahin o ang sa English ay uh, i-Google Translate natin sa English. Ano yung lalabas sa pangunahin? Pangunahin. I-close up natin.
Mainly. Ayan. Ito yung sinasabi nung mainly. Parang uh, main yung mga small na business, ano, yan yung kanilang tinitinda. So, sino nang bibili kung sakaling ganyan yung lumabas, ano? Mainly sa English. Hay, okay. Mainly sa English, okay? Sana ay uh, kun ah. Ayan. Baliktarin ko pala no sa, sa dito sa kwan sa one thousand five hundred English mainly. <laughs> Mainly, ayan. Para naman kwan mainly, ayan, mainly. Dito sa bonus round Tagalog, pangunahin, okay? Sa English ay mainly, di ba? Mainly source of income ng mga small entrepreneurs, okay? Naapektuhan na kasi nga base sa mga binabasa kong comment ay hindi siya na more on na hindi siya positive, more on sa negative side. Marami namang paraan para mapino, ayan, madurog. Sabi niya, simula ngayon, iiwas ko na kumain ng bagoong galing sa, ayan oh, galing sa Guimaras. Sabi ni Eli, kaya na, yung mga ko na binabasa ko lang ah. Ayan oh. Ilaika, simula ngayon, ayan, simula ngayon. So, grabe ah, sayang, sayang guys. Next time, bago ka mag-content ng medyo affected sa iba, no? Isipin nyo din yung iba, yung kung merong maapektuhan. Ayan. Darating ang araw, wala nang kakain ng ginamos, di man lang balutan ang paa, buo ang katawan, malaglag pa yan kung anong surot nagmula ang katawan. Hindi pala ako makakarami nito, naisipan ko ito minsan tikman, pero nalaman ko agad paano ang paggawa nito. Hindi na ako sumubok tikman. Di ba pwedeng gilingin na lang o kaya bayuhin? O yung bayuhin yung gano'n, ano? Dapat nilagyan man lang ng plastic ang paa. Nadidira tayo sa paggawa ng Indian, pero sa atin ngayon ginagawa. Maarte na tayo kapag nandiri ka na. <laughs> Buti na lang hindi talaga ako kumakain ng bagoong India, kinakamay sa Pinas, pinapa. Okay, maraming salamat sa may nanalo sa one thousand five hundred. Mainly. Mainly ah, mainly. Sa Tagalog ay pangunahin. Ayan, pangunahin. Okay, thank you. Bye-bye, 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 bye-bye. Okay, bye-bye, bye-bye na. Thank you.